Kasayan, may dinala sa atin ditong Honda Supremo. <clears throat> Ang problema niya kasayan, nagpalit lang siya ng busina. Ito. Bali kasayan, itong busina niya, pangatlo na to. Pangatlo na siya nagpalit ng busina. Tapos, ganito na yung nangyari daw, nagmula na nagpalit siya ng busina, ano. Ito siya, pag binuksan natin, signal light sa kaliwa, okay naman siya. Pag nag-signal light tayo ng kanan, ayan siya kasayan, no, sumasabay yung ano niya. Tapos walang signal light itong isa. Tapos pa, kahit nakabukas pa yung ano niya, nakabukas pa yung kanyang ilaw, yung ilaw ng kanyang headlight, pag nag-signal light, ayan siya kasayan, no. Automatic siya, nag-ano siya, nagpapasing. Busina lang daw yung ginalaw niya, tsaka dito sa may harapan. Dito lang daw, tinesting lang daw niya yung ano, positive, negative. Pati yung ano niya kasayan na, pati yung ano niya, nagbi-blink. Ito kasayan na, pati yung ano, pakita mo yung pinaka-board. Ayun siya kasayan, no, nagbi-blink. Ngayon kasayan, ang sabi ko dito, tutok mo sa busina. Dahil pangatlong beses na siya nagpapalit ng busina, pangatlo na yung ganto niya. Ang sabi ko sa kanya, para hindi na siya mahihirapan pag magpapalit siya, lalagyan na namin to ng terminal ano, terminal pin. Na katulad nito. Ito kasayan, no. Para kung sakaling masira man yung ano, masira man yung busina, wala siyang ibang gagalawin, hindi na siya magbabaklas kasi nakatusok lang dito eh. Eh nakagawa dito, nakapulupulupot dito eh. Ito pag may terminal pin, nakasuksok lang. Pag magpapalit ka, hugot lang, tanggal na agad, palit agad. Ito naman kahit magkabaliktaran to, walang problema eh. Ito yung sinasabi niyang suspect, pero sa tingin ko kasi hindi naman to. Baka kulang lang ng ground yung ano, yung pinaka ano niya, pinaka negative ng signal light. Titingnan natin yung kasayan. Bali, kakabitan ko muna to ng terminal pin, tapos bubuksan ko tong ano, tong headlight, babalikan namin kayo. Ito na kasayan, nalagyan na natin ng ano, terminal pin yan, no? Yung ano, tsaka yung kabila. Para pagka magpapalit siya nito, hugutin lang yan. Suksok lang ulit. Pati sa kabila. Ayan siya. Naka ano na siya. Tapos kasi na, tinanggal na natin yung tornilyo nitong ano. Yung tornilyo ng ating headlight. Ito siya. Subukan mo yung isa.
Siya kasayan, no? Hanapin lang natin yung isang walang ano. Tignan natin kung baka mamaya eh walang mga grounded to. Masyado palang ano rito. Siya kasayan na. Masyadong pikado pala to. Tutukan mo tong ano to. Okay naman tong ano. Medyo marami ng ano. May mga pansit kanto na rin. Ito kasayan, diretsuhin natin tong ano. Tong signal light na to. Hugutin muna natin to. Ito lang paghugot niya kasayan ha. Para medyo maluwag ang gagalawan natin. Tapos tong ano, tong park light. Nako, mulang pa yata. Yung park light niya. Hindi naman mababasa na. Tapos kasayan, ito, dediretsuhin natin tong ano, signal light. Kasi ito yung tingin ko dyan eh. Ito yung ating signal light. Naka ano pala to, close na close. Ito. Yung diretsuhan nito. Ito, hindi natin nakikita masyado dito. Tutukan mo. Ito. Ito siya kasayan ha. Bubuksan na natin siya para maano natin yung ano niya, signal light. Ito yung kasayang gumana na yung signal light niya. Yung nagalaw natin tong ano. Ito yung tingin ko kasi dyan, kulang sa grounded eh. Meron na palang nag-ano rito. Parang hindi siguro masyado nakasuksok to. O meron siyang inano rito, kinonek na iba. Yan, gumana na agad yung ating signal light. Tatanggalin natin siya para makita natin yung ano. Makita natin kung bakit siya nagluluso. Baka ano na lang to, baka ilang hibla na lang yung gumagana sa kanya. Mas maganda kasi ganito sa kasayan kaysa magsama sila ng ibang ano. Mas maganda sa body ground na lang kumuha.
Napagawa niya na kasi ito kasayan. Nagpalagay lang siya dati sa akin dito ng ano, passing light. Eto, naka-open na yung kanyang ano, sa kanyang negative. Ito siya oh. Pag nagagalaw siya na ganun, nawawala yung ano.
Daddy! Mama! Mama!
Ang gagawin natin dito kasayan, bali, hanapan natin siya ng ano. Hahanapan natin siya ng magandang ano, ng magandang ground. Ito may body ground naman dito. Ito yung body ground. Ito siya. Ito kasayan yung body ground ha. Bubuksan natin tong body ground na to. Kung maganda yung wire niya. Ito maganda yung wire nito.
Kuya Tony, ayaw
Kukunin ka natin kasayan siya ng ano ha, ng body ground. Ito siya eh. Ito oh. Ibig sabihin body ground to. Ayan, halimbawang nawala siya kasayan. Yan, nawala siya ha. Pag dumikit yung body ground, wala din. Pag nawala siya, sa signal light, pa signal light siya nag-ano. Ito yung kanyang signal light. Nakasuksok dito. Ibang kulay na rin. Hindi, ito yung light blue. Yan, nawala. Lagyan natin yung body ground. Hindi rin siya nagkakaroon. Ito ang problema. Itong pinaka ano niya, si ano, signal light. Yung signal light ang nawawala. Yung signal light ng kanan, ang kulay niya ay light blue.
Pati lalaki din. Dati nga tayo si Kuya Tati. Oo, ano ko yun tayo, napapagtrapo ko na ng ano eh, diaper ni Wiwi. Eh, ikaw na eh, may hinahawakan mo tayo ni Coco. Sabi niya, "Hey, Dino! Eh, ikaw na yung ano na eh, diaper, pinapahawak na sa'yo, may tayo yung Coco yun." Bye bye. Kaya pala tayo. Sumbong na kayo!
Itong mahirap kasayan sa mga paipit. Kaya maganda pa rin kung splice. Kung splice ang ating gagawin. Sayang para di tayo maanawan. Papaluwagan natin to. Kasi kung nakuha lang natin na gano'n, pinabayaan na natin, edi mabilis lang din siya babalik sa dati. Baka malubak-lubak lang yan, eh wala na. Pagka yung umano lang ng ganyan, hindi na natin hinanap yung dahilan. Basta umandar lang, okay na. Babalik pa rin sa dati yan.
Kalbo! Kuya Tati!
Kasi ang sabi niya, may tinesting lang daw sa battery. Kanan, okay. Kaliwa, okay. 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 Pagka nilagyan natin ng ano, pagka nilagyan natin ng headlight, okay na rin to. Masyadong pikado kasi, no? Masyadong dikit na dikit.
Yan siya kasayan, no? Okay na rin siya kasi yung ano yung wala eh.
Tigil na, Jere, isa ka pa sa kanila.
Yung ground niya or yung ano ng ano, yung blinker.
Doy! Oh!
Ngayon kasayan, kailangan na lang natin siyang mahanap.
Sabi to, kanina to.
Yung naglulus sa kanya.
Kanina yan. Sabi yan, mo, punasan yung basa.
Sila ate, si ate Kela yan, ma.
Naglulo siya sa signal light.
Nakakala mo,
Mo.
ay, hindi talaga pag-isipan nakakatuto eh.
Siya medyo matigas kasayan eh.
Can you hear me? Ganun ka na, Andoy. Ikaw magsignal ka na, tumiga ka na doon para hindi ka maaway.
Ito ang signal light. Ito, putol na tong green.
8:30. Hindi nag-recharge ng cellphone ko yung laba.
Yung dalawang ground. Itong isa maliit yung kapit oh.
Kaysa mo nang
Kapitin natin ng malaki.
Lang ka to. Ay, di ko pa ilaw ka ng cellphone ni Sakura.
Palit na yata yung signal light na to ah. Ito signal light din to eh.
Tato! Ano po? Ikaw na magwalis.
Baka nagkabit sila dito ng hazard.
Ikaw yun. Ikaw yun. Pato sa akin.
Ang tigas niyang buksan nga sa akin itong sinturon na to.
Ay, nagmura ka?
Tuto ka mga rito, tingnan natin kung paano bubuksan yung sinturon.
Maghiwa-hiwalay na kayo para wala nang sumungan. Gabi na. Wala na ako ng stress.
Kailangan natin ma-sure ball to kasi babalik din ang sakit niyan pag di natin siya na ano.
Makakatabi ni Tato.
Shortens life.
Oo, alam mo ba yung sabihin nun? Stress shortens life, yung unang words na yon. Yung stress daw ay nakakaigsi ng buhay. It can kill you. Pwede kang patayin ng stress. Kaya huwag niyo akong stressin. Baka mag-oksay ako ng maaga. Huwag mo ganyan yan.
Ladies and gentlemen, stress shortens life. That's a fact. And therefore, how to handle a battle against life problem in a gentle way.
Maglatag na. Ito tuyo. Kailangan ko pa Kumuha ka ng basahan.
Don't hide the sorrows in your life, in the unexpected, but be simple and humble.
Ano? Kumuha ka ng basahan tapos walisan din dito.
Buhula na kasayan.
Try it out.
Ito, dito.
Then try be so relax. Dribble the ball sometimes or a little time.
Bawalisan mo dito.
Travel a book
Makakayamot, makakayamot.
and collect beautiful pebbles in your own vacation.
Tato, dito, walisan dito.
Do your best and overcome stress.
Doon ka daw.
Gagamitin na natin ang ating
Ayusin mo sa bawang
bagong test light. Mainit-init pa, kararating lang.
Titignan ko baka nagmumura ka.
Lalagay natin sa positive. Dito lang daw siya may tinesting eh. Nagkaloko na. Kaya sabi ko, hindi yan dyan. Ito, tingnan natin.
Mura? Okay.
Ang ating negative.
Punta na doon. Punta na.
Okay.
Saan ang tuwalya? Saan mo sinasabi ng tuwalya yan?
Okay ang negative.
Mabilis.
Ngayon, papawalain natin to.
Sorry ng sorry, gagawin para hindi nagagalit. Ganun magawa. Loy, basahan, Loy.
Yan, nawala na siya ngayon ha. Dapat mawawala yung ano, yung negative niyan, meron. Lalagay natin sa negative or body ground. Lagay natin sa body ground to. Ito, body ground ha. Dapat siya hindi siya magbi-blink.
Huwag kayo magtabi sa higaan, ha? Maghiwalay kayo, ah.
10.7.
Takip-takip kayo, maghiwalay kayo para makatulog kayo agad.
Yan. Dito tayo kukuha. Ito, papuntang ano to eh. Ito papuntang harness to. Para makasigurado tayo na hindi mawawala. Hindi mawawala yung ating signal light. Ayan siya, wala siya ba?
Tulog mo sa taas ba to para makatulog kayo na maayos. Huwag kayo magtabi, ah.
Anong kulay ito kasayan? Itong ano to, nakikita mo na to.
Kayo magtabi para matulog kayo na
Puti ito.
Puti na. Ibig sabihin na palitan na yung signal light niya.
maaga. Mag-check lang kayo.
Yan.
Check ha.
Yan, wala.
Loy, wag mo kung ano-ano ba yan? Bumaba ka na. Wala ka na ba?
Ito.
Lexi, hindi na magsa-cellphone lang. Matutulog ka na.
<laughs> Pag tinutusok, nagkakaroon na siya. Yan. Wala.
Ah.
Yun. Ito wala. Ito.
Baba ka na dyan.
Sparring signal light.
Dati.
Tapos galing harness. Ito hindi mawawala yung ano nito kasi galing harness to eh. Hindi mawawala yung supply nito. Ito siya. Ayan siya kasaya na nagbi-blink siya. Ito nawawala yung dito. Ayan meron. Dito sa ibabaw. Ito yung meron. Okay, wala ano. Ito gagawin natin dyan kasayan. Tuduktong lang tayo ng wire. Ano yata ito kasayan? Hazard. Kakabit tayo ng hazard kasayan. Yung ginagawa natin, rektahan lang dito para di na tayo pupunta ron sa kabila. Gagawin natin kay Euro, Raider 150, XRM 110. Lahat ng naked bar, ganun lang gagawin sa ano. Yung kasayan yung puwitan meron. Dito lang yung ano, pinatutukan mo. Ito kasi kasayan, nagmamadali yung may-ari, may pupuntahan pa. Eh, pwede sana natin siyang itanggalin lahat. Susunod natin iaayos, iaayos natin mabuti.
Pasok mo muna sa inyo, sa kumot nyo ha.
Kaya kasayan, wala na siya ba?
Mo ha.
Dapat pag nadikit siya rito,
Tulungan sa akin magpasok ng mga to ha.
dapat pag nadikit rito, magkakaroon siya agad. Kaya kasayan, wala ah. Dapat pag nadikit dito, magkakaroon siya agad. Kaya kasayan na wala. Dito, pag nadikit siya rito, dapat magkakaroon agad. Tapos pag nilagay natin to dito, kinawit natin, kailangan hindi na siya maglulus. Kahit anong galaw natin dyan, kalog-kalog, hindi na dapat siya mag-aano. Binalikan na kasi to kasayan eh. Kung hindi, mas aayusin pa sana natin para hindi siya ano. Ngayon kasayan, susubukan naman natin kung mawawala pa siya. Kahit makalog-kalog na siya.
Akala niya kasayan, ang sakit ng motor niya doon sa ano, doon sa tinestingan niya sa may battery. Tsaka yung sa busina kasi nagpalit lang naman siya ng busina eh. Ayan siya kasayan, no? Okay na siya. Ayan siya kasayan na magsisignal light tayo. O, tingnan mo yung board kung gumagalaw pa yung board. Kung nagbi-blink pa siya. O, ayan kasayan, wala na rin yung board na gumagalaw. Ano. Kasi yung busina niya kasayan, testing natin. Wala, lipat natin sa kabila. Natin sa kabila. Okay na kasayan. Nakaselector lang siya, kailangan lang siya nakababa. Tapos sa taas. Okay. Harap, tutok mo sa harap. Ganun lang kasayan, yung nakikita nyo na nagbi-blink siya rito. Tapos sumasabay yung ilaw. Kahit nakapatay yung ilaw niya, mapapansin nyo kasayan, kahit nakapatay, nagbi-blink pa rin siya. Kasi kasayan, yung ano niya, nagka-problema yung signal light niya na ano, signal light niya sa kanan. Nagka-problema yung ano, yung
Ano?
light blue. Light blue kasayan na naging problema niya.
Blue.
Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.